Shout out guys, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog na naman to ating ginagawa. Sa ngayon guys, nandito po tayo sa second floor ng ating pinapagawang bahay. Ang ating po naman gagawin ngayon guys, no? Magbubuhos tayo ng poste, katulad yan, no? Mga poste, oh. Yan. Yan, bubuhusan natin yan para makatuloy tayo pang third floor. Ito po, pinahalo ko na. Yan po yung pinangbubuhos namin dyan. Yan, hinahalo ko na.
Yan ang paghalo, balik-balik na rin.
Natin dito sa mga poste para mapapatuloy pa rin natin ng third floor. Papasalamat din tayo sa Panginoon at meron pa tayong biyaya po na dumating. Shoutout lang po sa inyo lahat. Magandang tanghali po. Magtatanghali na tayo, guys. Shoutout.
Mabilis na ngayon.
Bilis.
Saan yung unang sinabi mo? Saan sila unang sinabi mo? Doon sa...
Sa ano? Doon pa sila sa Cebu.
Cebu?
Oo.
Malapit na ba yung Cebu dito? Malayo pa.
Pa.
Eh, ibig sabihin, napaka... Ang bilis din, no?
Isang araw pang takbo niyan.
Oo.
Tapos halos isang gabi. Galing Cebu pa Manila.
Mabilis.
So, ibig sabihin, pagtawag mo kanina, malayo na sila ng Cebu.
Oo, siguro. Yung sabi na nasa Cebu.
Oo.
Pero paano na yon?
Oo.
Baga nakalagpas na.
Lagpas na.
Oo. Kasi kung nasa Cebu pa yun, malayo-layo pa yun.
Malayo.
Sige, lagyan mo. Pakaliw ka, pero biya maliw ka na pero. Sige, sige. Okay. Biya maliw ka muna pero hindi. Lagi kasi, sabi ko, sa na, hindi na, no. Asa pakaliw ka pero. Hindi na. Asa mapito ba?
Okay guys, thank you na yung inano namin ay natapos na namin, guys. Yung ito, lahat ng poste na binubuhusan namin, ito lahat ay na-complete at nagawa namin, natatapos na ito. One, two, three, four, pang-apat na poste ang aming ginagawa kanina, guys. So, sa ano naman bukas, araw ng Linggo, o, wala muna tayong pasok bukas, Linggo, Lunes na lang muli para matuloy namin dito sa kabila. Dito muna namin itutuloy sa Lunes. Ito kami magpa-flooring para dito sa ating second floor. Ito, ano na natin to, guys, no? Ano natin ng slab. Slab naman natin. Kasi mga nandito, tapos ko na yun dito. Pakita ko sa inyo, guys. Mga ito, oh, binuhusan namin. Saka doon, nabuhos na din. Ito, tapos na rin ang poste. Saka yun doon. Yan po ang aming ginagawa kanina. Yan po yung ating natatapos na ginagawa natin. Okay, thank you po at maraming salamat. Lunes naman tayo magkita-kita, kits. Shoutout at magandang hapon.